Rice, may rice kayo.
Ayan guys, bili tayo ng barbecue. Ayun, dami-daming barbecue.
Mami, di ba sinabi ko sa'yo na miss ko kumain ng ganito?
Oo, sige, kuma kumuha ka na, nak. Oh, sige na. Kung anong gusto nyo dyan. Kaya lang dapat matakpan siya kasi yung mga lumilipad, oh.
Samantala lang po yan. Mamaya po wala na yun. Okay na po yan. Wait lang ah.
Ayan, mukbang kami daw ngayon. Kaya bibili kami ng aming mga pagkain. Magkano ba yung ganito?
twenty-five lang po, ma'am.
Yung ganito?
twenty-five.
two five?
twenty-five.
Ah, ayun, may price pala sila. So, ayan.
Nagre-reflect sa ilaw.
Gusto ko to, oh. At saka bilhan natin si Daddy. May rice naman tayo sa bahay. Ayun. Ako din ako kasi para iuwi ko para kay Daddy.
Take out po.
Ayun. So, mag-ano tayo ng barbecue.
Ate, Elan, point. Isa?
Ba't isa lang, ina mismo kuha kayo ng madami. Ayan, oh.
Sana yun.
Dami, ayan.
Ikan!
Kumuha po ako ng ano, sa puwit. Ayan, iba-barbecue namin. Ayun na yung nakuha ni Bibi. Ayan. Thank you for watching. God bless.